Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Today's video, pag-usapan natin ang tungkol po kay Mabilis Cash. Kung napapansin niyo po, si Mabilis Cash ay under po kay Mali Lending Corporation. So, Mali or mali? May mali ba dito kay <laughs> Mabilis Cash? Para sa akin, may mali. Kasi sa tagal na ni Mabilis Cash, at ngayon nga umabot na po siya ng more than one million na total number of downloads, hindi ko pa pala ito nagawa ng review. Ilang beses na ito inulit at ni-request. Akala ko kasi hindi ko binigyan ng time na i-check sa aking uh, file video. So, ngayon ko lang talaga na ano na na check, mm, na check na wala pala ito sa aking ano, sa aking video section. Oo, hindi talaga kasama doon yung Mabilis Cash. Kaya may mali. Tamang-tama lang sa <laughs> sa lending company na nasa likod ni Mabilis Cash, si Mali Lending Corporation. So, medyo mainit-init itong Mabilis Cash ngayon dahil po sa alaman, malalaman niyo po yan mamaya. Bakit po uh, marami ang nag-request kay Mabilis Cash na gawa natin ng review. At sorry po sa ano ha, sa nag-request nito nung mga nakaraan. Akala ko mayroon na. So, iba talaga pag ano na eh, bumabata. Anyway, gaya ng ibang mga online lending app, kinoconsider natin palagi ang tatlong factors para reviewin ng isang online lending app. Unang-una, dapat po rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat po hindi loan shark. Pangatlo, dapat po hindi violators ng data privacy. So, papasa kaya si Mabilis Cash? Hmm. Tapusin niyo po ang video na to para malalaman niyo kung kaakit-akit ba tong ano na to, tong uh, online lending app na to. Imagine niyo po ha, more than one million na. Ang dami na po nilang uh, ano ba? Ano bang tawag doon? Naluloko? Na mislead? Anyway, ang factor number one, si Mabilis Cash po ay uh, rehistrado sa Securities and Exchange Commission under kay Mali Lending Corporation. Mali or Mali. So, ito po yung ano niya, record niya sa uh, Securities and Exchange Commission. Naka-highlight po, Mali Lending Corporation doing business under the name and style of Mabilis Cash, formerly Mali Lending Corporation. Oh, so, yung Mabilis Cash pala daw ay Mali Lending Corporation daw yan dati, which is, ay, kahit anong babaliktad-baliktad nila, wala, hindi magbabago yung kung ano sila noon hanggang ngayon, ganun pa rin. So twenty nineteen po na grant ang kanilang uh, registration sa S E C at ang kanilang Certificate of Author- uh, Authority ay twenty-nine sixty-eight. May fifteen, twenty nineteen, ang dineclare po nilang interest is zero point five to one point five percent per day. Imagine niyo po yan ha, one point five percent per day. Ang laki-laki na. Hmm, point five okay pa, pero yung one point five, ah, nako. Wala, pahirap talaga ito sa mga Pilipino. Ang mga loan shark na online lending app. So, kung magbabasa tayo ng reviews dito sa baba, puro mga negative. Although, mayroon din namang positive. Pero mostly, mga negative po. Pero paano nila nakuha yung four point four star ratings? So, marami po ang uh, ginagamit nilang mga dummy account para po bigyan ng uh, magandang ratings ang kanilang app. O, ang iba naman, at I think hindi rin naiiba ito sa Mabilis Cash, na isa sa mga requirements para mas mabilis ang evaluation ay uh, kailangan mag-rate muna. I-rate muna ang kanilang app sa Play Store bago po ang uh, loan evaluation sa kanilang application sa loan. So, okay, pagbigyan natin. Check po si Mabilis Cash sa factor number one. Kumusta naman po ang factor number two? Ang factor number two po ay the loan shark ba ito si Mabilis Cash or hindi? Ang dami siguro mag-react pag sinabi kong hindi. O nga, mag-react nga kayo sa ano sa comment <laughs> section na hindi. No, it's a joke. It's a big joke. Dahil si Mabilis Cash ay isa din po sa mga loan shark na online lending app. Malaki ang processing fee, mataas ang uh, interest at uh, short term lang binibigay nila. So, kailangan nyo pong isipin na kailangan nyong hanapan ng uh, pambayad. Within seven days, ibalik nyo po yung inutang ninyo at kailangan nyo ibalik ang uh, principal amount, ang processing fee, at ang interest. So, malaki-laki ang hahanapin ninyong pera para ma-fully paid. Huwag kayong mag-partial kasi hindi din po yan sila papayag na mag-partial kayo. Hindi pwede na ang ibayad nyo po, ang babayaran nyo lang ay yung uh, uh, principal amount. Hindi rin pwede na ang processing fee lang. Hindi rin pwede na interest lang. Kailangan buo talaga yon, yung tatlo. I-provide nyo po yun para hayahay sila. Hmm, para magiging hayahay. So kung uh, mag-partial kayo, hindi nga kayo mahaharas pero yung pera na binayad ninyo hindi naman mapupunta doon sa utang ninyo. O kinabukasan lulubo pa rin yung ano ninyo, yung uh, utang ninyo, palak palaki ng palaki. So kung wala kayong pambayad, mabuti pa wag na kayong mag-partial. O hayaan nyo nang ma maharas. Labanan niyo kung may panlaban kayo. Pero kailangan talagang lumaban sa kanila kasi kung hindi, ako, lagot. Magkakasakit kayo. Mapupobia kayo, stress, depression, at marami pang iba. So sa factor number two, si Mabilis Cash ay X po dyan. Super X. Oh, laki ng X. Le- X, kaya hindi siya pasado. Factor number three tayo. Si Mabilis Cash, kumusta? Nangaharas ba? Hindi. Hindi.
Oh, nagre-react na naman kayo. Nag, nanghaharas po at nananakot si Mabilis Cash. Gumagamit din po sila ng third-party collectors. Kung hindi kayo nagbay-, ah, makapagbayad at nag-overdue kayo, lagot. Ang uh, inyong mga detalye ay isusumite nila or i-forward nila sa third-party collectors. At alam nyo po, ang mga third-party collectors, walang awa po yan. Walang awa, gagawa ng masama para lang makasingil sa inyo. Puwersahan nila kayong singilin kasi malaki ang komisyon nila eh. Oh, baka hat- hati sila sa ano, pag uh, nakasingil yung mga O L A collectors, hati ata sila sa kita ng O L A at ang mga collectors. Kaya grabe sila, grabe sila maningkamot, maningkamot. Ano ba sa Tagalog yung maningkamot? So they're trying their best para lang maka ano, makasingil sa inyo. Oo. So na sisikmura nila yung pakain sa pamilya nila eh galing sa ganyan, no, panghaharas at pananakot. Ay nako. Guys, huwag kayong magkamaling mag-overdue sa Mabilis Cash dahil tatakutin talaga kayo at ipapahiya kayo sa lahat ng mga contacts ninyo. Yung mga contacts ninyo ay kinuha na po nila. Yan, yan po yung uh, digital collateral na hawak nila sa inyo. Wala ngang physical na collateral like uh, jewelry, mga cellphone, uh, mga title. Pero yung mas malupit yung ano, digital kasi hawak nila ang yung mga contacts. Ipapahiya kanila talaga. Oo. Kaya ang rason kung bakit na-approve kayo kahit wala naman silang hinihinging uh, uh, physical collateral ay yung digital collateral na nasa cellphone ninyo. Binigyan niyo kasi sila ng access nung nag-apply po sila bago sila na na-approve. Ay, bago kayo na-approve. Oh, binigyan niyo po sila ng access. Kaya nasilip nila yung laman ng inyong cellphone. Ah, ito, ito si Pedro or si ano, Maria. Ang dami pala nitong kakilala na mga bigatin. Oh, tapos tinitingnan yung inbox ninyo, may, marami kayong ka-text. Oh, ito yung gagamitin natin. Papahiya natin to kung hindi magbabayad. Kaya ano talaga sila? Ang uh, bilis nilang nag-approve. So, kung hindi uobra yung pangananakot at panghaharas, doon na sa pambabanta. Hmm. Papadala ng riding in tandem, mag uh, paparate daw ang mga asawa ninyo, mga anak ninyo. Ganyan yung paulit-ulit lang yan. O, paulit-ulit yung uh, sinasabi nila. Pero huwag kayong maniwala. Pananakot lang nila yan. And then huwag kayo din kayong matakot kung sabihin nila ipopost kayo sa ano, sa social media. Hayaan nyo na lang silang ano, post. Apply nyo po dermatology. Mag-offline muna kayo sa online world. Sa social media, huwag muna. Mag-change muna ng SIM para walang mang-istorbo. Huwag magbasa ng email para hindi kayo ma, ano, masaktan. So, ganun yun. So, guys, sana po mayroon kayong natutunan. Pasensya, si Mabilis Cash, nalagay tuloy natin sa huling, ano. Ngayon lang natin na review. Eh, matagal na to.
Shout out sa lahat. Sa aking mga viewers, please huwag kalimutang mag-subscribe and then like and share po ang video na to. Kung mayroon po kayong gustong i-review na O L A, i-comment nyo po sa aming comment section. Or sa kahit anong saang video namin, mababasa ko po lahat yan. O, binibigyan ko talaga ng time yung ano, mga comments ninyo. Kaya kung kayo po ay nanonood ng mga videos ko, huwag niyong kalimutang mag-comment. Para naman makita ko kayo sa aking uh, comment section. Shout out sa aking mga subscribers at higit sa lahat sa aking mga members. Maraming salamat at more blessings po sa ating lahat. Hanggang sa muli po, maraming salamat. Paalam.